Los Angeles Lakers handa na sa laban sa OKC at Dallas Mavericks at Maxi Kleber posibleng mag-debut na laban sa Mavericks, pero bago yan, wala nang ang pakialam ang Lakers sa laban nila bukas kontra sa Oklahoma City Thunder. At kanina inilabas na ang official injury report ng team at tila malinaw na pinaghahandaan na nila ang mas mahalagang laban kontra sa Dallas Mavericks sa susunod na araw. Isa sa mga malaking pangalan na wala sa lineup ay si Rui Hachimura na out dahil sa left patellar tendinopathy. Kasama rin sa injury report sina LeBron James, Dorian Finney-Smith, Austin Reaves at Gabe Vincent na lahat ay questionable ang status. Matapos ang napakalaking panalo nila nakaraang araw kontra sa best team sa NBA, mukhang plano ng coaching staff na ipahinga muna ang mga key players. Dahil apat na laro na lang ang natitira sa regular season, kailangan pa ng Lakers ng dalawa pang panalo para masigurado ang third seed sa West. Back-to-back ang games nila, bukas kontra OKC at sa susunod na araw kontra Dallas. Malinaw na target ng team ang panalong iyon laban sa Mavericks. Mas manageable kasi ang matchup na yon kumpara sa Thunder. Ang laban sa Dallas ay magiging unang pagbabalik ni Luka Doncic sa dating niyang team, kaya siguradong gagawin niya ang lahat para makuha ang panalo. Makakaharap din nila si Anthony Davis na nagsabing wala na siyang emosyon sa dating team. Kung makuha ng Lakers ang panalo sa Dallas, posibleng makuha na rin nila ang natitirang laban kontra Houston. At kapag napanalo rin iyon, malamang ay ipahinga na ang mga core players sa last game kontra Portland. Kung hindi maglaro ang mga questionable, aasahan ang mga tulad nina Jaxson Hayes, Dalton Knecht, Jordan Goodwin, Christian Koloko, Alex Len, at Trey Jemison. Inaasahan naman si Dalton Knecht kung hindi makakapaglaro ang mga key players ng Lakers. Baka muling gumawa ito ng 30-point game ang Lakers rookie, habang may lumabas naman na report tungkol kay Maxi Kleber. Nakaraang araw nga ay nag-viral ang kanyang video na gumagawa ng shooting drill sa Lakers practice facility. At ayon sa mga NBA insider, nalalapit na nga ang pagbabalik nito sa lineup ng Lakers. Inaasahan nga na magde-debut ito bago matapos ang regular season o may mga nagsasabi na baka sa laban sa Dallas Mavericks na dati niyang team ang kanyang debut games. Kaya kung makakabalik na nga si Kleber ay malaking tulong nga ito sa frontcourt ng Lakers. Isa pa, maasahan ang kanyang opensa, lalo na ang kanyang shooting sa 3-point area. Samantala, kahit na malaki na ang tsansa ng Lakers na makapasok sa playoffs, marami pa ring bumabatikos at nagsasabing kulang pa rin ang kanilang puwersa, lalo na sa frontcourt. Oo, maganda nga ang nilalaro nila ngayon, ngunit kung ang pag-uusapan ay pangmatagalang at mas malalim na playoff run, kailangan pa rin nila ng dagdag na lakas sa frontcourt. Ayon sa ilang eksperto, isa sa mga pangunahing dapat gawin ng Lakers sa offseason ay ang paghahanap ng big man na kayang sumabay sa laro nina LeBron James at Luka Doncic. Kailangan nila ng center na hindi lang basta depensibo kundi may kakayahang mag-adjust sa mabilis na opensa ng koponan. Isa sa mga lumulutang na pangalan ay si Daniel Gafford mula sa Dallas Mavericks. Malaki ang potensyal nito na maging perfect fit sa Lakers system. Kaya't usap-usapan ngayon kung maaari bang maimpluwensyahan ni Luka ang kanyang dating teammate upang mag-request ng trade patungong Los Angeles. Kung mangyari ito, tiyak na magiging mas solid ang frontcourt ng Lakers, maaasahan sa opensa at lalo na sa depensa. Ngunit kung sakaling hindi nila makuha si Gafford, May mga alternatibo rin silang pwedeng tingnan sa free agency. Kabilang dito sina Clint Capela at Myles Turner na mga big man na may karanasan at maaring magbigay ng parehong impact sa laro. Ang mahalaga ay makahanap ang Lakers ng tamang piraso para masuportahan ang kanilang star players at makapagbigay ng panibagong sigla sa kanilang championship hopes.